Kung napapansin nyo sa aking likod, yung yelo na yan. So dati yan siyang lake, ilog dito, mga kabayan. Yan. So yun, mga kabayan, nandito tayo ngayon sa may Nuuk, Greenland. So ito yung Greenland sa panahon ng winter. So kung napapansin nyo sa likod ko, ay magaganda yung mga bahay, makukulay, tapos halos buong paligid ay nababalutan ng mga snow. Saka mayroong araw ngayon, sumikat yung araw. So swerte tayo ngayon kasi maaarawan tayo. Dahil sa panahon ng winter ay bihirang-bihira at hindi lumalabas yung araw. So ngayon, nag-uumpisa pa lang yung winter, kaya mayroon pang araw. Pero maiksi na lang yung araw ngayon, ay minsan 2 oras, 3 oras na lang nagpapakita. Tapos makulimlim na siya sa buong panahon. Saka matagal lalabas yung araw dito, mga kabayan, sa panahon ng winter. Minsan di mo siya makikita. So ito yung paligid natin. So empty na empty dito banda. So itong lugar na to dito banda sa amin ay medyo empty siya. Marami pa siyang space. So iikot natin, mga kabayan, para makita nyo dito yung lugar. Kung ano yung Greenland. Yung Greenland, mga kabayan, ay puro siya yelo dahil 80% ng lugar nila dito ay nababalutan ng yelo. So itong part na to dito ay gilid lang to ng dagat. Sa panahon ng summer ay natutunaw lang to ito dito. So ayang sa likod ko, yan yung ilog. So ngayon nagpo-frozen na siya. So naglalaro sila dito pag tumigas yan kasi mag-i-snow pa ng tuloy-tuloy. 4 months to ang winter dito, 4 to 6 months dito, mga kabayan, yung winter. So 2 araw pa lang ito nag-snow <laughs> pero halos natatakpan na lahat ng paligid natin. So kung napapansin nyo. So samahan nyo ako at pupuntahan natin yung mga bahay na yan, tsaka yung river na yan. Babaybayin natin papunta doon dahil tumigas na siya, nag-frozen, ipapakita ko sa inyo dito. So yun, mga kabayan, kung napapansin nyo, sobrang ganda ng paligid natin, puting-puti. Tapos yung sikat ng araw nagre-reflect dito sa mga snow. So itong mga snow natin, fresh pa to. Walang dumaan dito kasi walang mga bakat ng mga paa. So dito mga kabayan, fresh din to, walang mga dumaan. Ayan. So malalaman mo pag dumaan, siyempre ayan, may mga ganyan. So dito mayroon ng dumaan dito, parang may naglalaro dito, yung mga skiing ba yung tawag nila. Ayan oh. So ngayon, pupuntahan natin yan, mga kabayan, yung mga bahay na yan para makita nyo ng malapitan dito kung ano yung itsura ng bahay na yan. So mag-ingat-ingat lang tayo dito kasi medyo mayroong mga malalalim na portion dito, madudulas din yung mga snow dito, mga kabayan. Pagka ganito siya, medyo madulas na to. Kasi nga ay yung snow na kuan, mga kabayan, pagka nag-frozen siya, tumitigas sa ilalim tapos madulas. So yun, nagki-crystal-crystal yung mga kuan, mga kabayan, kung napapansin nyo, may dumaan dito, aso ata to kasi yung mga paa. So ngayon, dito tayo sa bandang itaas banda para makita natin yung view. Yan. So yan, nag-uumpisa na siyang puputi. Bali ito river to, mga kabayan. Yung baba na yan, river yan. Galing doon. So yung river na yon, nagpo-frozen na siya. So ngayon pupunta natin doon para makita natin kung pwede na siyang patungan. Kasi mayroong naglalaro diyan ng mga, yung tawag yun, ice skiing ba yan? Ice skating, di ko alam kung anong tawag. Basta yung naglalaro sila sa mga taas ng ice. Yun, no? Puro <laughs> ice lang dito. So malaki pa yung space dito banda sa amin. Kasi yung bahay namin, likod ng puti, dyan yung bahay namin. So naglakad lang ako.
Kasi gusto kong makuan dito, experience mga kabayan, yung paglalakad dito sa gitna ng mga yelo na to at saka mga bato. So delikado itong mga kuan na to pagka nakakuan ka, may mga butas kasi nga nagyiyelo siya sa ilalim. Saka itong sa taas, manipis pa lang tong snow ngayon, makikita pa kasi yung mga damo. Pagka wala ng mga kuan to, mga damo, yun makapal na siya. Tsaka medyo malambot yung ibang part ng snow. So ito, hindi pa masyadong delikado pag ganito kasi mababaw pa lang. Hindi gaya niyan, oh. Pagka natakpan sa taas tapos malambot pa yung snow, mahuhulog ka. So yan, sobrang ganda dito talaga mga kabayan. Kahit wala siyang kahoy, pero ang ganda ng view natin dahil sa snow. Yan. So ayan, nanaantay pa lang nila dito na mag kuan yan, mag-flat yan siya na talagang pwede silang maglakad-lakad dyan. Kasi ito, mga tubig yan na nagpo-frozen na. Ayan. Ayan, ganda yung paligid natin, oh. So ang daming iceberg dun mga kabayan. So yun yung mga bahay, oh. Makukulay. Ayan, sobrang ganda, di ba? Ayan. So yan, pupuntahan natin dun sa taas yung nag-frozen dun mga kabayan. Tapos pupunta tayo dun sa may ilog na nag-frozen, tapos yung mga iceberg pupuntahan natin. Ayun mga kabayan, nakababa na tayo. So doon tayo kanina galing sa taas. Kaso umikot ako doon banda sa gilid kasi madudulas pala yung daanan. Tapos nagpo-frozen na yung mga bato. Tapos may snow pa. So dito pa ako banda sa itaas. So yan yung bababain pa natin mga kabayan. So halos mga nag-snow talaga dito. Yung mga bato kasi mga kabayan, madudulas siya kasi yung ilalim niya ice na pala. Tapos nasa ibabaw yung snow. Pag naapakan mo yun, delikado, baka madulas ka. Kaya natatakot ako. Umikot ako doon sa taas. Yan. Doon kasi medyo may patag doon. So ito yung daanan natin pababa. So doon sa unahan, highway na yan. So dito tayo dadaan yung nagyiyelo na tubig na yan. Kasi yan, tubig yan dati. So may dumaan na kuan doon, oh, mga tao. So tara mga kabayan, samahan nyo ako. So ayan mga kabayan, yung madadaanan natin mga kabayan, medyo pababa siya. Tapos may mga snow na yung mga bato, yung mga nagbubukol-bukol na dyan. Delikado yan siya mga kabayan. Kung mga alanganin ka, ay madulas, maaaring mabagok ka. Kaya mag-ingat-ingat lang tayo, dandaan lang tayo dito. So habang ako nagbibideo, titingin lang ako dito sa mga dinadaanan ko. Ito kasi oh, madulas na to. Kasi nag-ice na tong ito dito sa ano, crystal na. Kaya pagka naapakan mo yan, saka nabigla ka, pag-apak mo na out balance, yun, maaari kang mabagok. So malapit na tayo. At pupuntahan natin yung nagyiyelong ilog doon sa unahan mga kabayan. So yan yung ilog na yan. Babaybayin natin yan. So talagang bato-bato dito. Wala talagang mabuhay na mga tanim dito. Ayan.
So ang ganda ng lugar dito, mga kabayan, no, kahit wala siyang kahoy. Malinis, presko yung hangin, saka yung paligid. Talagang nakaka-relax talaga dito pagka kuwan. Kaya ang ginawa ko, mga kabayan, lumabas talaga ako. Kasi nasa kwarto na ako buong kuwan, buong araw kahapon, wala kaming pasok ng tanghali kasi half day lang kami pag Sabado. So ngayon naman Linggo, wala din kaming pasok. So bukas yung pasok namin. Kaya naiinip ako sa loob. Kaya ginawa ko, lumabas ako. Ayan oh, nagyelo na yan oh. So ayan, baba lang tayo dito. Dito lang tayo daan sa mga dinadaanan. So ang style mo, kung safe ka, dito yung may mga lumabas pa na mga damo. Yan kasi yung berry yan, mga kabayan, mga blueberries yan. Ayan. So medyo makuan pa yan, kumakapit pa yan sa sapatos mo. So wala kasi tayong winter spike, so hindi ako nagsuot kasi sagabal din yun minsan. So yan, ito makukuan pa to. Maninipis pa yung mga snow, tapos kakapit tayo dyan kasi may damo pa. Yan, ito yung sinasabi kong daanan dito na yelo. Ayan. Magyeyelo na to dito. So nag-uumpisa na to. Ayan. Tsaka dito. Ilog kasi to dito na dumadaloy. Ayan oh, mga ilog yan, nagpo-frozen na yan. Ayan. So yan, pupuntahan natin, mga kabayan, hanggang doon sa dulo. So sabayan nyo na lang ako, mga kabayan, para makita nyo naman yung view dito kung ano yung Greenland. Na walang puno. Yan. Walang mga tanim, puro lang yelo dito. Tsaka snow. Talaga presko talaga yung hangin. Tsaka kristal na kristal yung mga kuwan. Ay. Yan. Si jogging. May mga winter pa din sila eh. May mga spike yung kanila sapatos. Yan yung ilog na yan. Tapos doon sa unahan lang konti. So pupuntahan natin kung nag-frozen na talaga siya. Kasi hindi ko siya na pupuntahan dahil nga ay nagsasasakyan kami araw-araw. Kaya titingnan natin dito. Nakikita ko lang siya tuwing dumadaan kami araw-araw. So dati, nung summer ay talagang tubig yan dyan. Saka ngayon, hindi na gumagalaw. Mapapansin nyo, wala nang gumagalaw. Ito na. Yan, ang tubig. Yung sa taas na yun, oh. Yan. So may tubig pa siya sa gitna. Pero nagunti-unti na siyang nag-frozen. So yan. Hanggang dito yan sa taas. So titingnan natin dito. Ito yung pinakamalaki dito na lake, mga kabayan. So tatagos tayo dito. Kung makatagos tayo dito sa may imburnal na to. Ayan, oh. Yan. Yung halos kalahati niya ay nagtigas na. Tigasan. Titingnan natin makatagos tayo dito sa imburnal na to. Highway niyan. Yan yung main road. So, ayan. So pupunta tayo. Papasukin natin, mga kabayan. Pwede tayo dito sa gilid. Merong dumaan, oh. May mga tsinelas. So dandahan lang tayo. Kasi sa taas na to, highway na to. Ayan. So yan yung tubig dito, mga kabayan, oh. Ang gilid. Ang gilid. Nagpo-frozen na yung gilid. Ayan. Ayan. So ito yung ilalim sa taas nito, highway. So yan. Ayan yung main talaga na kuwan, ilog dito. Ayan, nagpo-frozen na. Talaga. Talagang madulas, mga kabayan. Oh.
Kaya ang gawin natin, dandan lang tayo. Wala tayong spike. Baka kasi tayo madulas. Ayan. Wala tayong spike, mga kabayan. Dandahan lang ako, mga kabayan, ha. Ayan. Yan, crystal ice na yan, oh. Tubig yan dati. So, tingnan natin dun sa unahan. Yan, oh. Ice na yan, mga kabayan. Kaya madulas. Ayan, nagbibiyak na nga siya, oh. So, baka mabasag, <laughs> mabasa tayo. Ayan, pero may dumadaan siya eh. Yan, oh, may mga bakat, oh. Yan. Yan, mga kabayan. Tara na. Parang nasa <laughs> takot ako, mga kabayan. Kasi may crack siya, oh. So, tuloy lang tayo kasi may dumaan naman. Yan. So, dito na tayo. Saka madulas, mga kabayan. Wala tayong winter shoes. So, may naglalaro dito sa panahon ng winter. So, hindi pa totally frozen. Kasi nga medyo mapansin nyo, may crystal pa tsaka may bakat-bakat pa na. So, dito tayo sa gilid kasi yun, oh, may tubig ba yan yung gilid na yan. Ayan. So, dandahan lang tayo, baka tayo mahulog dito. Ayan, may dumaan na dito. Ayan. So, yan mga kabayan, yan. <laughs> Lake yan. Ayan, may tubig pa oh. May bakat pa siya na tubig, hindi pa halos. Kasi pag totally na kuwan talaga to, na frozen sa gitna, maglalaro sila dito kasi patag yan. So yan oh, wala pang dumaan. Kasi pag kuwan na yan, maraming dumaan yan kung pwede na siya. So ito yung paligid natin dito. So yan. Hanggang dito yan. So dito may dumaan sa gilid. So wala. Safe to dito. Pero dito, ayan. Yan oh, nagki-crystal na oh. Ayan. So yan, ganda ng paligid natin, puting-puti. Yan. Yan mga kabayan, yan yung Greenland. Yan, may araw tayo. Salamat sa haring araw. So may vitamins pa rin tayo. Yan. So ito yung ilog dito mga kabayan na naglalaro sila sa panahon ng winter. So may kadugtong ba yan dun sa unahan? Ayan. So pupunta natin dun sa may dagat, titingin tayo ng mga iceberg. Napapansin nyo sa aking likod, yung yelo na yan. So dati yan siyang lake, ilog dito mga kabayan. Yan. Yan. Ano ba yung tawag yan? Lake o ilog? Kasi lake yan sa gitna, may tubig yan mga kabayan. So sa ngayon, frozen na siya dahil sa lamig dito sa Greenland. Sa panahon ng winter, nagtitigasan dito yung mga dagat, mga ilog, yung mga lake dahil sa sobrang lamig. Pero yung mga dagat, hindi naman lahat tumitigas. May part lang dito sa Greenland na tumitigas yung dagat, nagyayelo dahil sa sobrang lamig. Ayan, yung view natin, puting-puti.